So ang activity today ay isasama natin si Biel, yung Rottweiler, sa pack. Siya yung huling babae na isasama natin. Ngayon, may breakout kahapon, di ba? Merong challenge between Victoria and Tala. Kaya ang gagawin natin, i-reintroduce natin babalik rin natin sa halip na si Tala ang i-introduce natin sa pack. Sa halip na si Victoria ang i-introduce natin sa pack, si Tala ang i-introduce natin. Kasi si Victoria, ito siya, oh. Shh! Si Victoria ay nagbe-behave ng maganda. Kalmado siya, wala siyang pakialam doon sa pack. Andito rin si Senyora, tinan niyo si Senyora. Andun. Andun si Senyora. Kaya ang gagawin natin, babaliktarin natin, si Tala naman yung i-introduce natin sa pack. Okay? Kasi siya yung pinakadominante sa lahat ng babae. At napansin nyo, wala pa yung Rottweiler. Wala pa si Lucy at si Six kasi mamaya pa natin sila i-introduce. So binaliktad natin. Okay? Kasi relax naman lahat ng pack eh. Oh. Oh, hindi sila pinapansin. Oh, itong dalawa.
Pumasok na naman yung kiti-kiti.
Ha? Si Lucy. Oh. Okay, so wala. Walang pansinan. So okay sila. Okay, so ito na si Tala, ano? Ito na si Tala. Ayun si Victoria. Ayun si Senyora. Oh, yan. So wala nang ano, no? Wala nang nangyayari, wala nang challenge or fight. I-introduce namin si Six. So ito na si Six. Ang rule lagi dyan, pag marami pang nag-aabang, wag mo munang ilalagay. Kasi yung mga nag-aabang, mga ano yan eh, mga excited. So ayaw natin na excited yung nag-aabang. So kailangan mo na mawala yung interest nila dun sa aso na nandun bago mo ipasok yung aso. Orange. Ayan, so pwede na. Pasok na, pasok. Okay, so aamuyin siya ng mga kasama niya. Normal yan. Oh. Okay, nakawala na. Okay, pasok. Oh, yan. Yan ang kaaway niyan. Ito pa.
<coughs> Okay, sige. Pwede nang pakawalan. Sundan natin. Okay, relax lang tayo. <laughs> Okay, so kompleto na. Nandito na si Vic. Ah, hindi pa. Ibig ko sabihin, kahit papano, napagsama-sama na lahat. Nandito na si Victoria, Senyora Tala, yung mga magigiting. Si Biel na lang. So, si Biel maya-maya lang. Okay, so andun na si Biel sa gate. Kita mo yung dami nung aso na excited sa kanya. Kasi first time eh. I-diffuse muna natin yung excitement. Kuha naman dito, ano. Okay, teka lang, si Six. Sige, pasok mo, Michael. Okay lang yan. Tingnan mo gaano ka-excited si Biel. Kasi ngayon lang niya naamoy yung mga yan. Lahat ng yan. 7 years. Ngayon lang niya naamoy yan. Iikot muna ni Michael yan. Hindi pwedeng pakawalan agad yan. Alam mo? Oh, inaamoy siya, oh. Inaamoy-amoy. So, hayaan lang muna natin na nakalis siya tapos inaamoy siya. Oh, ayan, oh. Tataka siya eh.
Hoy! Yan. Hey! So, hindi siya sanay. Hindi siya sanay. Ano mo, iikot mo, Michael, para maging komportable siya. Ikot mo lang siya. Ikot mo lang. Ikot, ikot. Ikot, ikot. Hanggang sa mawala ang attention kay Biel. Ikot, ikot. Ikot, ikot. Yan, yan. Lahat yan bago. Okay? Basta walang magmamount, ha. Poprotektahan natin. Yan, wala na siyang leash po. Wala na po siyang leash. Obserbahan natin ang reaction niya. Tala, come here. Good. Good dog. Good dog. Oy, si Turkey. Si Turkey. Good. Good smell.
Oh, wag magmamount ah. Oh, Michael, wag magmamount. Sit! Stay! No! Biel! Wait, wait, wait. Yan, sige. Okay. Tatali ko to. Kunin mo yung isa. Ah, ano mo? Relax mo lang. Okay. Saway, saway. Sino Turkey, no? Hey! Shh! Okay, na-manage. Shh! Sino na una? Turkey, no? Shh! Hey! Biel! No! Pero ito ang ano, may sapak to eh. Yan o. Tama si Turkey nakatingin, no? Humihingi ng approval to attack. Ikaw naman, sunod-sunod ka na sunod. Huwag kaya, baka ikay mamaya, ikay na naman eh. Pag-initan eh. Pag umupo si Biel, pwede na. Tapos na tayo. Okay, good. Pag umupo yan, okay na tayo. Umupo pero saglit lang eh.
Okay, pag umupo siya, goods na tayo. Masakit kasi yung ganun. Masakit dito. Pwede naman ganun kung ano lang naman eh. Palo lang na simple. Yung mga warning shots, pwede ng palo. Alright, so umupo na. Okay, nag-down position na. Bawalin mo yung isa na yan, si Six. Okay, so nag-down position na si Biel. Ibig sabihin ay kalmado na siya, no? Unless merong pupunta sa kanya at i-challenge siya. So, yan, si Six, yan. Okay, so, yan, okay lang yan. Okay pa, okay pa. Okay pa. Okay, dyan po nagtatapos ang exercise. Next week ay, sino ba next week? Puli. Mga Hungarian Puli naman ang isasama namin dito sa female pack namin. Magandang umaga po.